Kumusta sa inyong lahat? Ako si Jose Santos. At ngayon ay susuriin natin ang paksang paano maiwasan ang mga karaniwang scam na nagtatarget sa mga senior citizen. Ano ang pinakakinatatakutan mo sa iyong pagtanda? Marahil, marami ang sasagot na mga problemang pangkalusugan. Totoo iyan, ngunit may isa pang bagay na nagdudulot ng mabigat na pasanin sa puso ng marami sa ating mga kaibigan. Ito ay ang mawala sa isang iglap ang perang pinahirapan at inipon sa buong buhay para sa pagreretiro dahil sa panloloko. Bilang isang eksperto na nakasubaybay sa mga kasong fraud sa loob ng maraming taon, nais kong ibahagi sa inyo ang ilang mahahalagang paalala, partikular na para sa ating mga kaibigan na nasa middle age at mga senior citizen. Ang mga pamamaraan ng panloloko ngayon ay mas moderno na at mas mahirap nang matukoy. Halos 9 sa 10 tao ay posibleng maloko. Kaya't ang mga kaibigan nating may ipon sa bangko ay dapat basahin ng mabuti ang ating tatalakayin ngayon at paalalahanan ang ating mga mahal sa buhay na maging mapagmatiyak. Dati, ang mga scam ay karaniwang nangyayari sa daan. Ngayon, dahil halos lahat tayo ay gumagamit ng mobile banking, GCash, o Maya para sa ating mga transaksyon, nagbago na rin ang target ng mga scammer. Hindi na ang cash sa ating bulsa ang kanilang habol, kundi ang perang nakadeposito sa ating mga bank account. Marahil ay nagtataka kayo, paano mananakaw ang pera ko kung nasa akin naman ang aking ATM card at hindi ko sinasabi kaninuman ang aking password? Naintindihan din iyan ng mga scammer. Kaya gumagamit sila ng mga paraan na hindi natin inaasahan. Hayaan ninyong magbahagi ako ng isang totoong kaso na nangyari dito sa Pilipinas. Isang hapon, habang masayang nagsasalo-salo ang isang pamilya, biglang tumunog ang cellphone ng kanilang ate. Nagulat siya at kumunot ang noo nang makita ang isang bank notification sa kanyang screen, may pumasok na 50,000 sa kanyang account. Habang hindi pa siya nakakabawi sa gulat, may tumawag na hindi pamilyar na numero. Isang babae sa kabilang linya ang humahagulgol. "Hello po. Pasensya na po. Nagkamali po akong transfer. Ipadadala ko po sana yung pera sa kaibigan ko para sa emergency. Nasa ospital po.
ang kamag-anak niya at kailangang-kailangan ng pera para sa operasyon. Pakiusap po. Ibalik niyo po sa akin ang pera sa lalong madaling panahon. Dahil sa awa at sa pag-aakalang makakatulong, karamihan sa atin ay agad na ibabalik ang 50,000 sa account na ibibigay ng kausap. Kung gagawin mo ito, binabati kita dahil matagumpay kang nahulog sa bitag ng scammer. Bakit ito isang scam? Ang totoo, ang 50,000 na pumasok sa account mo ay hindi galing sa maling transfer. Ito ay isang online loan na kinuha ng scammer gamit ang iyong pangalan at personal na impormasyon na nakuha nila sa ilegal na paraan. Ang perang ipinadala nila sa'yo ay galing sa isang loan company. Kapag ibinalik mo ang pera sa scammer, ang perang ipinadala mo ay galing na mismo sa sarili mong ipon. Ang mas masakit, ang 50,000 na loan ay nakapangalan sa iyo, kaya ikaw ang hahabulin ng loan company para magbayad ng principal at interest. Hindi lang nawala ang pera mo, nakautang ka pa ng hindi mo alam. Para maging mas kapani-paniwala, magpapadala pa sila ng pekeng screenshot ng transfer. Ano ang dapat gawin kung mangyari ito sa iyo? Huwag magpanik at huwag agad mag-transfer. Kahit gaano kaawa-awa ang kausap mo, manatiling kalmado. Ang pagiging kalmado ang unang depensa laban sa panloloko. Pumunta sa pinakamalapit na branch ng iyong bangko. Kausapin ang staff sa counter at ipaliwanag ang sitwasyon. Hilingin sa kanila na tulungan kang alamin kung saan nanggaling ang pondo, kung ito ba ay galing sa personal na account o sa isang loan company. Sila ang makakapagbigay ng tamang impormasyon. Tumawag agad sa pulisya. Kung may kahina-hinala kang napansin, tumawag sa PNP, Anti-Cybercrime Group, ACG, Hotline. Itago ang lahat ng ebidensya tulad ng text messages, numero ng tumawag, at bank notification. Mobile payment at e-wallet scams. GCash, Maya, ATBP, Mobile payment. Dahil sa kasikatan ng e-wallet, dito na rin naglipana ang mga scammer. Mag-ingat sa mga text message o pop-up ads na nagsasabing, "Congratulations! Nanalo kang 5, 10 ribu sa aming promo. I-click ang link para makuha ang premyo." May problema sa iyong account.
I-click dito para i-verify at maiwasang mablock. Ang mga link na ito ay naglalaman ng Trojan horse virus. Kapag na-click mo ito, mai-install ang virus sa iyong cellphone at makokontrol ng scammer ang iyong telepono. Makukuha nila ang iyong mga password, contact list, at iba pang sensitibong impormasyon. Isa pang panganib ay ang mga libreng public wifi sa mga cafe, mall, o airport. Marami sa mga ito ay phishing wifi na gawa ng mga kriminal. Kapag kumonekta ka, lahat ng impormasyong ipinapadala mo, kasama na ang iyong bank details at passwords, ay madali nilang mananakaw. Paano natin mapoprotektahan ang ating sarili? Huwag basta-basta mag-click ng mga link mula sa hindi kilalang nagpadala. Kung may duda, tawagan ang official na customer service ng kumpanya. Mag-install ng anti-fraud at caller ID apps tulad ng Whoscall para matukoy ang mga kahina-hinalang tawag at text. Iwasan ang paggamit ng public Wi-Fi para sa mga sensitibong transaksyon tulad ng pagbabayad o online banking. Mas ligtas gamitin ang sarili mong mobile data. Huwag kailanman ibahagi ang iyong password, OTP, one-time password, o credit card security code kaninuman. Gamitin ang fingerprint o facial recognition para sa dagdag na seguridad. Payo para sa ating mga senior citizen. Bilang mga slow walkers sa agos ng teknolohiya, ang ating mga nakatatanda ay mas madaling mabiktima dahil sa kabaitan at pagiging mapagtiwala, madali silang naniniwala sa mga mapanlinlang na salita. Narito ang ilang payo ni Jose Santos para sa kanila. Huwag i-link ang inyong pangunahing savings account sa anumang mobile payment app. Magbukas ng hiwalay na account o e-wallet at lagyan lamang ito ng maliit na halaga para sa pang-araw-araw na gastos. Magtanong sa mga nakababatang kapamilya kung may natanggap na kahina-hinalang text, tawag, o bank transfer. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga anak o apo na mas pamilyar sa teknolohiya. Bilang mga anak, kausapin natin ang ating mga magulang. Ibahagi sa kanila ang mga bagong uri ng scam. Turuan sila kung paano mag-ingat at kung ano ang gagawin. Tulungan silang mag-install ng mga security app sa kanilang cellphone at ituro ang tamang paggamit nito. Paano makilala ang pekeng pera, Philippine peso? Kahit uso na ang digital payment, gumagamit pa rin tayong cash. Mahalagang malaman kung paano suriin ang perang papel, lalo na ang 51,000 at 50,000.
Gamit ang paraang hawakan, tingnan, ikiling ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Hawakan. Feel. Ang tunay na pera ay may magaspang na tekstura. Kapag hinawakan mo ang mga salitang Republika ng Pilipinas, ang larawan ng bayani, at ang halaga ng pera, dapat ay may mararamdaman kang nakaumbok, emboss, na print. Kung ito ay makinis na parang ordinaryong papel, malamang ito ay peke. Tingnan. Look. Itapat ang pera sa liwanag. Dapat ay makikita mo ang watermark, ang anino ng mukha ng bayani at ang denominasyon sa blangkong bahagi. Mayroon ding security thread, isang maitim at tuloy-tuloy na linya na makikita sa gitna. Ang pekeng pera ay may malabong watermark o putol-putol na security thread. Ikiling. Tilt. Ikiling ang pera. Sa iba ni 1,500 na papel, mayroong optically variable ink sa ibabang kanang bahagi na nagbabago ang kulay, halimbawa, mula berde ay nagiging asul kapag inikiling. Ang pekeng pera ay hindi nagbabago ang kulay. Sana ay makatulong ang mga kaalamang ito. Sa panahon ngayon, bawat isa sa atin ay maaring maging tagapagpalaganap ng impormasyon laban sa scam. Kung sa tingin mo ay nakatulong ang ating tinalakay ngayon, mangyaring ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang isang share mo ay maaring makatulong na mailigtas ang pinahirapang ipon ng isang mahal sa buhay. Magtulungan tayo upang labanan ang mga manloloko at protektahan.